Magandang araw sa ating mga kawakwak. At ito na nga ang ating serye ng ating pagtutupi sana nitong ating mga nilabhan. Una yun, pinanguha na nga natin at eto na nga ang inyong kawakwak. Ang daming ritual na ginagawa dahil siya ay mag-isa lamang sa loob ng kanyang tahanan. At kung ano-ano na ang kanyang nagagawa para lamang aliwin ang kanyang sarili. Ah, di ba? Ganyan tayo mga kawakwak dahil digital creator na tayo kung ano na lang ang ating ginagawa kung walang maisipang content na may upload. Kaya napagdiskitahan ng inyong kawakwak ang kanyang tupiin at nakita niya yung payong dyan at ayan para siyang nagdedekorasyon sa payong pero mangunguha lang sana siya ng hanger na sa kanyang mga tupiin. Ayun, parang nga nagbo-voice over tayo at hindi nga tayo magkalitok-litok. Ito sana ang ating gagawin ngayon, ang magtupi. Pero mayroon siyang naisip na pwedeng i-content. O, di ba? Para-paraan lang yan pag mag-isa ka, aliwin mo yung sarili mo. Wag lamang masobrahan at pumunta ka sa kalsada, bit-bit ang iyong mga tupiin. Ah, di ba mga kapatid? Bilangin nyo din kung ilang diba ang aking magagamit dahil yan, kakanta tayo ng yan oh, tingnan nyo, sumayaw pa ang inyong mga kawakwak. Igiling mo, ikimbot mo, ah, di ba? Galit na galit ang isa. Ay, sa wakas, eto na nga. Tuloy-tuloy na rin tayong nakapagtiklop at natapos na rin ang ating mga ginagawang mga kadramahan sa ating tupiin. Pero at least nakapag-content naman tayo, di ba mga kawakwak? Sabi ko sa inyo, ilang di ba pa kaya ang aking masasambit hanggang matapos ang voice over nito sa aking video. Manood lamang kayo dyan, aking mga kawakwak, mga ka-Daisy DC-loves, ayan. Hirap talaga kumita ng sintabo dito kay Boss M at saka sa ibang social media platform. Ay nako, kayong mga kabataan ngayon, advice lang sa inyo dahil kayo ang mas marunong at magkalikalikot ng kung ano-ano. Sana'y maging inspirasyon nyo kaming matatanda. May ganon. Kahit nga ako'y matanda, sumusubok din naman ako dito. Kahit paunti-unti sumasahod naman ako. Hindi naman ako nabobokya sa sahuran tuwing end of the month ng ating Boss M dito. Mayroon din naman akong nasasahod kahit kaunti man lang. Kaya go nang go kaysa naman maghapon kang nakababad sa cellphone mo, eh pagdating ng end of the month wala ka namang makukuhang sahod. Kaya kayong mga kabataan, wag puro ano bang pinagkakagawa niyo dyan sa mga social media nyo, eh iilan lang naman ang mga bata ngayon na walang mga Mga cellphone, kahit nasa bundok, nasa bukid, kahit anong yung nag-aano na lang na mga bata, nagsisikap talaga sila makabili ng cellphone kasi isa din itong cellphone na ito na nakakapagbigay aliw. Kumbaga, stress reliever, lalo na yung nandito, gaya namin, nandito lang kami sa bundok, pag may load yun, makakapanood kami ng gusto naming panoorin, di ba? Hindi kagaya noon na makikinood ka lang ng TV black and white pa, isasara pa yung pintuan at saka bintana, nandun ka lang sa siwang na maliit, yung isang mata mo lang yung gawad dito. Sobrang high-tech na talaga ng panahon. Kaya